Magandang umaga mga kababayan. Narito po tayo muli para sa pinakabagong update tungkol kay Typhoon Julian na ngayon ay lalo pang lumakas dahil diyan nagtaas na ng signal number 4 ang PAGASA sa Batanes. At kung bago lang kayo dito sa channel, make sure to subscribe para lagi kayong updated sa mga kaganapan sa lagay ng panahon. Sa ngayon, ang bagyo ay nasa 150 kilometro silangan, timog silangan ng Basco, Batanes at nagtataglay na ng malakas na hangin na aabot sa 175 kilometro bawat oras malapit sa sentro. Patuloy naman itong kumikilos pahilagang kanluran sa bilis na 15 kilometro bawat oras. Itinaas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number 4 sa Batanes. Sa ilalim ng signal number 4, makakaranas ng typhoon force winds na may bilis na 118 hanggang 184 na kilometro bawat oras na maaaring magdulot ng matinding pinsala sa mga bahay at infrastruktura. Ang warning ng hangin na ito ay epektibo sa loob ng 12 oras, kaya mahalaga ang agarang paghahanda. Signal number 3 naman ang itinaas sa Babuyan Islands kung saan ang hangin ay may bilis na 89 hanggang 117 kilometro bawat oras. Signal number 2 naman sa mainland Cagayan, Apayao at Ilocos Norte. At signal number 1 sa Ilocos Sur, La Union, Abra, Kalinga, Ifugao, Mountain Province, Benguet, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino at gitnang bahagi ng Aurora. Ang mga lugar na ito ay makakaranas ng malalakas na hangin na may bilis na 39 hanggang 61 kilometro bawat oras. Bagamat hindi ito kasing lakas ng signal number 2 o 3, mayroon pa rin itong minimal na pinsala na maaaring maidulot sa mga ari-arian. May orange warning na rin pong nakataas sa Batanes, Babuyan Islands, Ilocos Norte, Abra at Ilocos Sur. Sa mga lugar na ito, mataas ang banta ng baha at landslide, lalo na sa mga flood-prone at landslide-prone areas. Ang direksyon ng Bagyong Julian ay inaasahang kikilos pakanlurang hilagang kanluran. Pagkatapos nito, lilihis ito patungong hilaga papunta sa Taiwan kung saan inaasahan itong tatama muli. Kaya mga kababayan, mahalaga ang maagap na paghahanda. Siguraduhin nakahanda ang mga emergency kit, pagkain, tubig at gamot. Sundin ang mga abiso ng inyong lokal na pamahalaan, lalo na sa mga lugar na mataas ang risk ng baha, pagguho ng lupa at malalakas na hangin. Kung kinakailangang mag-evacuate, gawin ito agad upang masiguro ang inyong kaligtasan. So yun lamang po ang weather update natin for today. Salamat sa pakikinig at patuloy po tayong mag-ingat.